Ay, nakoy. Kokoy. So, i-try natin to. one ninety-four Escoda Street. General Merchandise. So, try natin mag-doorbell. Ayan. Natin kung may lalabas. Kanina pa tayo dito. one ninety-four Escoda Street, Tondo, Manila. So, yung pin nila nandun sa ma. Boss, Lalamove po. It, ito po ba yung address, ma'am? Kanina pa po kasi panay tawag eh.
Sino yan? Anong pangalan niya?
Nancy Nicasi po.
Opo.
Ay, dito pala to. Ba't yung pin kasi, ma'am, nandun sa ano eh, sa may San Rafael na isang Escoda Street. So, bali ito, hindi dito. Bali, okay na to, ma'am. Dito po, i-drop off lang naman to eh. Di ba pwede bang padagdag, ma'am? Pawala mo mo. Tayo naman kasi hindi nasagot. Pinapatayan pa ako. <laughs> Busy ka ata sila eh. Pero sure to, dito to. Pa? Dito, oo, kasi kakahanap ko lang ngayon. Sinusure ko sa pick up kung ito ba, eh, hindi pa nasagot. Eh, nakikita mo pala ako dito, C C T V?
Hindi, dito lang sa taas.
Ah, baka nga ito nga yun. I, i ano ka na, basta sure ito, ma'am, ah. Kasi kanina pa ako pa naiikot dun, ma'am. Eh, kawawa naman ako. Ay, ma'am, ah, hawakan. one ninety-four, Escoda. Sa susunod, ma'am, kahit baguhin na lang yung ano, ma'am, pin. Kasi yung pin nito, nandun sa kabila. Naliligaw yung rider, ma'am. Ay, ma'am. Salamat, eh. Pagkain pa naman to. Hindi ko na sinabayan.
Ipapadagdag sana ako kung ayun yun. Pero picture ko lang, ma'am, ah. Baka sabihin nila sa iba ko naabot eh. <laughs> Kahit di nakasama mukha mo, ma'am. Yan lang. Sa, okay na, ma'am. Okay lang pa.
Thank you po.
Salamat, ma'am. Oh, sayang. So, ayun nga mga ka-part-time. Di tayo dinagdagan kasi wala daw yung amo niya. So, negative forty na tayo. Hindi na tayo makakuha. Top up lang tayo. Makakuha tayo ng biyahe. Ayan. Kapag top up na tayo. So, yung tinap up natin dito mga ka-part-time, ito rin yung bayad ng mga customer natin. So, hindi tayo nagpasok dito ng pera. Dito tayo ng booking. Sayang ang biyahe natin. Sayang ang oras. Hmm, ganun talaga. Sinabihan ko na lang sila na sa susunod, ayusin na nila yung paglagay. May note sila. Sa Tondo, hindi sa San Rafael Village.